Pia Guanio nagsalita na. Inamin ang tunay na namamagitan sa kanila ni Tito Sotto. Matapos ang matagal na pananahimik, nagsalita na sa wakas si Pia Guanio tungkol sa mga usap-usapang nag-uugnay sa kanya kay Tito Sotto. Sa isang eksklusibong panayam, diretsahan niyang sinagot ang mga tanong tungkol sa tunay na namamagitan sa kanila, bagay na matagal ng intrigang pinag-uusapan sa social media. Ayon kay Pia, hindi totoo ang mga espekulasyon na may malalim na relasyon sila ni Tito Sotto. Nilinaw niyang ang tanging namamagitan sa kanila ay respeto at propesyonal na samahan na nabuo sa loob ng mahabang panahon nilang magkasama sa industriya ng showbiz. "I've always respected Tito Senador not just as a co-host but as a mentor. Walang ibang kahulugan ang samahan namin kundi trabaho at respeto," ani Pia. Dagdag pa niya, sanay na raw siya sa mga intriga pero napagdesisyonan niyang magsalita upang tudukan ang mga maling balita. Pinuri rin ni Pia ang pamilya ni Tito Sotto, lalo na si Helen Gamboa na ayon sa kanya ay matagal nang itinuturing niyang parang pangalawang ina sa industriya. "Si Tita Helen, napakabuting tao. Wala pong isyu sa amin, at alam nila ang totoo," dagdag pa ng T V host. Samantala, tahimik naman si Tito Sotto sa isyu, ngunit ayon sa mga malalapit sa kanya, alam umano nitong walang katotohanan ang mga kumakalat na chismis. Pinili nitong huwag nang palakihin pa ang sitwasyon. Maraming netizens ang nagpahayag ng suporta kay Pia matapos ang kanyang pag-amin. Ayon sa ilan, tama lang na ipagtanggol niya ang sarili sa mga maling paratang. "Dapat talaga magsalita siya. Nakakaawa na rin siya sa dami ng fake news," sabi ng isang netizen. Sa ngayon, piniling mag-focus ni Pia sa kanyang pamilya at sa mga bagong proyekto sa telebisyon. Aniya, mas gusto niyang ibaling ang kanyang oras sa mga positibong bagay kaysa sa mga isyong walang basehan. Sa huli, muling pinaalalahanan ni Pia ang publiko na maging maingat sa paniniwala sa mga kumakalat na balita online. "Hindi lahat ng nababasa ay totoo. Sana bago maniwala, alamin muna ang buong kwento," pagtatapos niya. Ang kanyang pahayag ay nagsilbing linaw sa matagal ng usap-usapan at patunay na minsan, mas mabuting magsalita upang matapos ang mga maling akala.